Hello guys, good afternoon. Luto mode ang ating nanay sa kusina. Igisa muna natin ang ating recados, ang ating luya, at ang ating um, black pepper. Yeah. Ito lang talaga yung time ko na magluluto ngayon. Kaya late na. And it's okay. Lagay natin ang ating at ang ating kamatis. So, ayan. Inarinate ko na rin yung ating pork. Ang ating pork. Ayan. Masarap pa madurog muna ang ating mga recados bago ilagay ang ating pork. Ayan. Ayan, madurog na natin. Ating pork chop. Ang ating pork chop. Palambutin lang muna natin ang ating pork chop, guys. Ayan na siya, guys. Lumabas na yung katas niya. Lagyan na natin siya ng sabaw. Since mahilig sa sabaw ang aking anak, lagyan na natin ng sabaw. Yan.